Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now 10,605 subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. Ito po bago po tayo mag-usap, no, tungkol sa ating programa today, ay ano lang po, no, yung mga nagko-comment po dyan, hindi ko nga po alam bakit po nakakalagpas kay YouTube to eh, no. Pero yung nagsasalita po ng mga masasamang salita, no, laban sa atin, eh nako, Diyos ko po. Ay talaga, alam nyo, ako po ay in a way, sinusuportahan ko po talaga ang programa ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte in the past, no? Yung mga magaganda lang naman sa aking pananaw. Personal po ito ha, wala akong kinalaman sa ating trabaho. Personal po ito, no? Kasi nakita ko po ang kalsada na malinis, nakita ko po ang mga lugar at kalsada na tahimik, no? Na safe po tayo maglakad sa gabi, yung mga mahal po natin sa buhay, safe po. At nakita po natin ang mga napapagawang mga bridges, mga daan, mga ganung bagay, no? Talaga po, kahit naman po yung mga ano, talaga, yung biruin mo yun, ha, yung mga may political will pa siya, yung skyway, alam nyo, kung hindi lang po talaga maiksi yung panahon, 6 years lang, tapos nagkaroon pa ng pandemic, biruin mo yan, ano pa po yan, ha? Yung baka yung MRT tapos na po yan. Yung LRT papuntang San Jose, Del Monte, Bulacan, baka tapos na po yun. Eh kaya lang, ano ba? 'Di ba? Ayun po ang ano natin. Ngayon, pag-usapan na po natin ngayon. Ito ha, magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. No? Ako si #WokwithLan at welcome sa ating talakayan tungkol sa Halalan 2025. Isang mainit na usapin na siguradong may epekto sa ating kinabukasan. Ngayon, 2025, hindi lang basta eleksyon ang magaganap. Ito ang magiging sukatan kung ang administrasyon ni Marcos ay talaga may suporta pa rin ng taong bayan. Maraming nagsasabi na siguradong panalo na ang mga kandidato niya, pero totoo nga ba ito? Kaya ngayong episode, tatalakayin natin ang mga sumusunod. Totoo ba ang mga survey o mind conditioning lamang? Anong epekto ng mga kontrobersiyang kinasasangkutan ng gobyerno sa ngayon? May tsansa bang manalo ang mga independent o surprise candidates? Kaya kung may opinion kayo, i-comment nyo lang.
dyan sa baba at pag-uusapan natin yan mamaya sa ating Netizens Corner. Netizens Corner sa mga comment, no? In the past, babasahin po natin yan at sasagutin natin yan. Woohoo! Nako mga kababayan, nung lumabas ang pinakabagong survey, sinasabi sa 9 na kandidato out of 12 sa pwesto sa Senado ay posibleng mapunta sa mga kandidato ni Pangulong Marcos. Kung ganito kalakas ang suporta sa kanila, eh parang tapos na ang laban, di ba? Pero teka lang, hindi ba't ganito rin ang nangyari noon? Balikan natin ang ilang mga eleksyong nakaraan. 2016, nung kampanya, si Mar Roxas ang laging nangunguna sa survey, pero nanalo si Duterte, di ba? O, 2019, ang Otso Diretso, malakas din ang media coverage. Pero hindi nanalo ang karamihan sa kanila. Actually, wala nang nanalo sa kanila. No? 2022, nung una, parang dikit ang laban ni BBM at Leni. Pero nag-landslide victory si BBM dahil sa ating paniwala sa tulong ni Sara Duterte. Kaya ang tanong, totoo ba ang survey? O isa lang itong mind conditioning para mahikayat tayong bumoto sa isang panig? Ang mga survey ay base lang sa ilang respondents at hindi ito 100% na representasyon ng buong Pilipinas. Kaya importante na huwag tayong magpadala sa mga numero, mas mahalaga ang track record at plataforma sa kandidato. Woohoo! Ano ang epekto ng mga issue kay Marcos at Duterte? Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga kontrobersiya na maaaring makaapekto sa resulta ng halalan. Isa sa mga pinakamalaking usapin ngayon ay ang pagtaas ng presyo ng bilihin. No, naku po, inflation, nararamdaman niyo ba? Ako, ramdam na ramdam ko. May ilan ang nagsasabing malakas pa rin ang suporta kay Marcos dahil sa kanyang economic policies. Pero may iba namang nadidismaya dahil sa pagtaas ng presyo ng bigas, gasolina at iba pang bilihin. At hindi lang yan mga kaibigan, ha? Ang dating magkasanggang Marcos at Duterte, mukhang may hindi pagkakaunawaan na ngayon. At talagang malalim na malalim na at hindi na magkakasundo ito. Anong ibig sabihin nito? Posibleng mahati ang boto sa pagitan ng dalawang kampo. At kung mangyari yan, malaking game changer ito sa 2025 elections. Ngayon, tingnan naman natin ang mga wild cards o mga hindi inaasahang kandidato. Sa bawat eleksyon, laging may bagong mukha na sumusulpot. Isa sa mga malakas sa social media ay si Raffy Tulfo, no? Malakas ang hatak sa masa, no? At syempre, nariyan din ang ibang media personalities at independent candidates. Yan, si Ben Tulfo pala yan, ha? Si Ben Tulfo at Erwin Tulfo. Ang tanong, may tsansa ba silang manalo? No? Syempre, malakas yan. Depende, kailangan nilang magkaroon ng malawak na campaign machinery at matibay na suporta mula sa masa. Kaya kung gusto mong natin Gusto natin baguhin ang politika sa bansa, baka panahon na para suportahan ang hindi traditional politicians. Yan. Ngayon naman, tignan natin ang opinyon ng ating mga manonood. No, sabi ng isa, sa dami ng issue ngayon, dapat mas maging matalino tayo sa pagboto. Hindi lang sa pangalan tayo dapat tumitingin. Tama naman yan. Tama, dapat tignan ang record ng mga kandidato, hindi pwedeng puro apelyido lamang. Yan, maraming salamat. Mga kababayan, kayo ano ang tingin ninyo? Sigurado na ba ang panalo ng mga kandidato ni Marcos o may surprise twist sa eleksyon? Kaya sa nalalapit na halalan, mga kababayan ko, halalan 2025, napaka-importante na maging mapanuri tayo. Hindi sapat na bumoto lang, dapat siguraduhin natin ang ating boto ay para sa tamang tao. Ano ang dapat natin gawin? Huwag magpapaniwala agad sa survey. Pag-aralan ang track record ng mga kandidato. Iwasan ang fake news. At dito sa ating programa, talagang wala po tayong fake news. Gamitin ang social media para sa tamang impormasyon. Kaya mga kababayan, i-comment ninyo sa baba ano magiging desisyon ninyo sa darating na eleksyon. At kung nagustuhan ninyo ang talakayang ito, huwag kalimutang i-like, subscribe at i-share ang video na ito para mas maraming <laughs> Pilipino ang maging matalino, mas matalino sa pagboto. Maraming salamat at magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Maraming salamat po sa inyong lahat. Eh kayo po ba, sino po ba ang gusto nyong manalo sa darating na eleksyon? Sa tingin ko po ha, baka may surprise ano po tayo, no, mga candidates po tayo, no, lalong-lalo na kung may mangyayari kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nasa kulungan siya sa The Hague ngayon at birthday niya bukas. Happy birthday, Mr. President Rodrigo Roa Duterte!